Ni Cristo na talagang kay Kristo naglilingkod.
Pakinggan nyo. Pakinggan nyo.
Malinaw yan ha. Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka,
Hindi natin pinagsasalitaan ng kahit ano or binibigyan ng sama ng loob ang tagapamahala. At isa yun sa mga disiplina. Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And uh, meron tayong titingnan dito. Yes, marami tayong nakikitang katulad niya na naninira sa Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na nung uh, natapos yung rally. Kahit bago pa man, bago pa man yung rally, ay marami na tayong nakita. Pero mas dumami noong pagkatapos ng isinagawang rally. Tingnan natin itong isang vlogger na galit na galit. No, galit na galit dito sa Iglesia ni Cristo. And merong ginawa rin siya dito na tingin ko magkakaroon siya ng malaking problema. Panoorin pa natin.
reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika. Tangina ninyo.
Hmm. Okay.
Kitang-kita
Sinabi niya dito na na uh, sana wala kayong uh, hindi kayo kumukonekta sa politika. So, ipinupush niya dito na sana hindi tayo nangingialam. Ang totoo niyan, hindi naman talaga tayo nangingialam. Dahil ang isang uh, nakikita lang natin dun sa ginawa ng Iglesia ni Cristo, which is bihirang-bihira namang halos nito nga lang, nito lang nagpatawag ng katulad niya na rally at hindi pa talaga direktang uh, gustong magpatalsik ng mga pinuno dahil wala naman tayong isinigaw doon na patalsikin ng kung sino man, ay doon pa lang nakikita natin na hindi naman talaga tayo namumulitika. Na, and uh, wala ring sumisigaw doon ng iboto ang sino man o wala ring nangangampanya. Pero ang sinasabi niya, namumulitika raw tayo, kumukonekta daw tayo sa politika. At dapat daw hindi tayo uh, sumasama o nangingialam sa politika. Kung hindi pwede, no, na magpahayag tayo ng ating mga saloobin, eh bakit pinapayagan din naman yung iba?
Yung iba nga may kasama pang mga kaparian. Ah. Yung iba, sinasamahan pa ng mga kaparian para diktahan ng gobyerno na i-impeach si V P Sara. Nagpa-file pa ng mga complaints. Di ba? Although hindi lahat ng ng pari ay sang-ayon doon. Hindi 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 natin nakikita na na halos lahat sa kanila ay sang-ayon sa sa pangingialam ng mga ibang kaparian at sumasama pa sa impeachment complaints laban sa isang politiko. Hindi naman lahat. Mangilan-ngilan lang sila, parang mabibilang mo lang sila sa kamay. Ang iba nga ay neutral lamang. Hindi sila nagsasalita tungkol dyan. Meron pang ibang mga pumupuri sa ginawa ng Iglesia ni Cristo dahil nga uh, malinis yung intensyon. Ngayon, itong taong ito, <clears throat> nala, isa ito sa mga nalalabuan dahil siguro sa kanyang galit sa nangyari. Dahil alam niyo naman yung mga balita ngayon na parang nanlalamig na daw. Oo, nanlalamig na yung uh, Kongreso na patungkol dito sa impeachment complaints. May mga nagsalita na congressman na hindi na sila makikialam. Kaya nga nung nakaraan, nung nagrally itong sila Leila de Lima, ah, sorry, nung nag, uh, nagrally itong grupo ni Leila de Lima, si si Congressman Castro, nandun yata, kahapon yata yun eh, kung hindi ako nagkakamali, pro-impeachment. And yung kila Leila de Lima na ipinatawag nung nakaraan, yung uh, kanilang press conference, napanood ko yan sa Rappler, na nananawagan sila na sana ay uh, i-push o tutukan ang impe- impeachment complaints na inihain nila. Ngayon, ito, ituloy pa natin yung uh, pahayag ng taong ito.
Ano yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo?
Oh.
Ha? Iglesia ba talaga kayo ni Kristo o iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo?
Mm.
May pabanta-banta pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo.
Okay. Oh, minura niya yung iglesia. Ito.
Kahit isang daang beses pa kayo mag-rally, ah, hindi kayo susundin ng gobyerno.
Mm.
Mga tangina ninyo.
Oo.
Ah, maliban lang doon sa
Kita niyo kung paano siya magmura. Pero sa atin, uh, normal lang yan. Hindi yan, uh, sabi nga natin, hindi bagong bagay na maraming galit. Na kahit sa simula pa, ganyan na sila. Ngayon, Mayroon ako ipapakitang video mamaya na kung ano yung tapang niya dito. Siya rin naman yung bait niya dun sa kabilang video na yun. At makikita niyo mamaya kung anong ginawa niya dun. <laughs> Okay. Panoorin pa natin.
Mga matitinong Iglesia ni Cristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga Iglesia ni Manalo na sumasali sa politika.
Hmm? Ang pangalan nga pala guys ng taong ito ay, kung hindi ako nagkakamali, hindi ako sure kung alias niya ito, Epifanio Labrador. Ayan o, nakikita rin naman dito eh. Kita nyo ba dito? Lakihan natin ng konti. Zoom natin. Ito, Epifanio Labrador. Pero hindi tayo sure kung yan yung tunay niyang pangalan o alias lamang. Isa siyang vlogger, no, at uh, meron siyang one hundred fifty K na subscribers. At uh, kontrang-kontra siya sa ginagawa nitong um, <laughs> hindi ko alam kung katatapos lang ng kanyang uh, buwan ng dalaw dito. <laughs> Sobrang sungit niya. Uh, <laughs> ewan ko ba. Panoorin natin.
Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong Iglesia ni Cristo na talagang kay Kristo naglilingkod.
Pakinggan nyo. Pakinggan nyo.
Malinaw yan ha. Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka. Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato, pinahintulutan ng Iglesia
Okay. O, kita nyo, minumura niya yung ating uh, tagapamahala. Which is, hindi-hindi natin pinapayagan dahil isa sa mga iginagalang natin, uh, pinagpipitagan natin ang tagapamahala. Hindi-hindi natin <laughs> pinagsasalitaan ng kahit ano or binibigyan ng sama ng loob ang tagapamahala. At isa yun sa mga disiplina na Iglesia ni Cristo. Kaya naman isang mapapansin ninyo, kahit sa leader ng ating bansa ay hindi-hindi natin binibigyan ng sakit ng ulo ang uh, ating Pangulo. Ngayon, oh, sinusunod pa nga natin kung ano yung mga sinasabi niya basta nakita nating tama. Susundin natin. Kung ano man yung sinabi niya na pwedeng pabor sa atin at uh, makakabuti, susundin din natin. Uh, ngayon, uh, ngayong minumura nga niya itong tagapamahala, medyo magkakaproblema siya dito. At isa pa, yung sinasabi niya tungkol sa pagsama ng ibang mga kandidato, kakandidato or yung mga uh, mga senador, gaya ni Senator uh, Bato de la Rosa, hindi naman sila masasabing uh, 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 pinapunta talaga doon para makita ng mga tao. Hindi.
Ang karamihan sa mga tao doon, kagaya namin, kahit kami mga kapatid, ay invited lamang na kung gusto niyo pumunta, magpalista kayo. Yung iba naman, kusang pumunta kagaya ng mga politiko na binabanggit niya.
Sa totoo lang mga kababayan, talagang nakakagalit talaga
Uh, doon sa sinabi niya, talagang galit na galit siya. Oo. Nakakagalit daw talaga. So dito, uh, ang nakikita natin ay isang emotional na Epifanio Labrador. <laughs> Ayan, pagpasensyahan niyo na. No, mga kapatid natin dyan at uh, naapektuhan dito sa kanyang emotional speech. Uh, pagpasensyahan niyo na siya. Pero ituloy pa natin.
eh. Nakita niyo ba? Ginamit yung pagkakataon ni Bato de la Rosa, ginamit niya yung pagkakataon na yon para magsalita. Na para bagang gusto niyang palabasin, ah, ipakita sa taong bayan na yung rally na yon ay para sa kanila, para kay Sara, para kay Bato.
Eh, ba't nakikinig ka kay Senator Bato de la Rosa? Eh, normal naman niya na ano, na bias yan papunta kay V P Sara. Ba't di mo itanong yung ano? Ba't hindi mo itanong sa mga totoong Iglesia ni Cristo doon? Kasi kapag kami ang tinanong mo, malaki ang chance na sasagutin ka namin ng hindi kami pumapabor sa kahit saang uh, panig o kahit kaninong politiko. Ang galit kami ay dun sa mga nagmamanipula ng proseso o hindi sumusunod sa proseso at uh, tinututukan lamang ay yung isang uh, problema na sinasabi nila. At uh, ang ginagamit pa nila na pamamaraan ay, sabi nga nila, narinig namin, unorthodox. Ibig kasi, <laughs> ibig kasi sabihin ng unorthodox, yung hindi yung typical na diskarte. Hindi yung typical na process ang isinasagawa.
Hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki kung ako ay
Oh. Di ba? Ang tapang-tapang mo.
Teka, galing ito kay ano, Charmis T V, Charmis T V channel. Dito sa video na to, ay makikita naman natin na humihingi siya ng paumanhin. And may mga sinabi siya dito na uh, ewan ko, panoorin na lang natin.
Pakinggan natin.
hihingi ng dispensa.
At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisig
Oh, pati tiyahin niya, dinamay na.
Siya ba talaga to? Mm, i-compare ko nga. Parang, parang siya naman talaga. Yung mata niya, oo, parang siya eh. I think siya talaga. Pero ang, ang nakakapagtaka dito, uh, aha, kasi kung siya ito, yung humihingi ng tawad, eh di sana, kung totoo siyang humihingi ng tawad, eh kung siya, kung siya talaga ito, no, ay sana itinake down niya yung video na nakita natin kanina na minumura niya. Actually, konti lang yung pinanood natin doon dahil ayaw natin na na mabalikan niya tayo tungkol sa video copyright uh, infringement. Pero dito, yung talukap kasi ng mata niya at saka yung oh, sa mata niya halos pareho eh.
Na dapat daw so pala itong si Epifanio. Maging marites, pan.
po ng aking uh, ama.
Siya ba talaga?
Ayun. Naging kapatid ng kanyang ama, pati yung kapatid ng kanyang ama, kapatid na rin sa iglesia. Siguro natakot na talaga ito. Sabi
Okay, okay. Ah, uh, marami na siyang sinasabi dito na uh, kesyo, kesyo iglesia din daw yung kanilang tatay. Alam nyo, alam mo, no? Cause sana makarating sa ito. Epifanio Labrador, no? Kahit pa hindi kapatid ang iyong mga kamag-anak, hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan para lamang mapa, sabi nga natin, maitaas yung level ng viewership ng iyong uh, channel. Kahit pa ano yung yung uh, galit mo sa isang organisasyon, hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan. Kasi hindi maganda, bukod sa hindi maganda, ay hindi rin maganda yung pwedeng mangyari sa karir mo niyan. Kahit pa hindi ka kasuhan na Iglesia ni Cristo, ay pwede rin ano, may hindi pa rin maganda mangyari sa'yo dahil alam naman natin na yung ganitong ugali, hindi ito nagugustuhan ng karamihan sa mga tao.
Sabihin na natin may mga manonood sa'yo, pero uh, aalis at aalis din sila dahil uh, hindi maganda na ganyan parati yung maririnig mo na may nagmumura, uh, galit na galit sa isang grupo. Eh, ganun kasi yung klase ng vlog niya. At lalong hindi mo dapat gawin yung ganito kung ang mga kamag-anak mo pala ay kapatid sa iglesia. Bakit? Eh, masasaktan mo sila eh. Siyempre, uh, mahal nila ang iglesia. Halimbawa lang, totoo yung sinasabi mo na, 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 na kapatid sa iglesia ang mga kamag-anak mo. Eh, siyempre, mahal din ng mga yan ang iglesia, mahal ka rin nila. Masasaktan sila ng todo kasi mismong kamag-anak pa nila yung nagmumura sa sa leader nito at sa, sa mismong iglesia ni Cristo.